Okay, bago natin umpisahan ang lahat, i-check ko muna yung mga gamit ng mga bata. Ayun, ang order natin may damage. Para ito sa aking mga kids. Ayun, isang hila ko lang ng ganon, ganon na.
What is this? Huh? Balik mo to. Ito na lang mga ano nyo ito. Tingnan natin yung iba daw.
Pero
Okay lang yung dito niya. Yung dito lang masyadong maano.
Sinabi ko na nga ba, ang ganda-ganda sa picture ng in-order. Tapos ang dumating ganito. Anyway, para maibsan ang sakit ng ulo, namalengke na lang ako para sa aming lulutuin ngayon. Bayad time na. Bilisan ko na kasi nangungulit na yung isa, gutom na ata.
Bring this! Bring this! Ano orange? Fruits?
Magluto ako ng fritada. Fritada tayo ngayon. Luto na. Ready na yung ating piniritong isda. Tinolang isda. Kainan na. Thank you for watching. Bye-bye. See you in our next video.
Yung mga ulo, ginawa kong tinola. Mga laman niya. Lagyan natin ng malunggay. Miracle tree na malunggay. Check natin yung tinola. Okay na makita, madilim.